Isa talaga sa kaligayahan nating mga nanay eh makitang puno yung laman ng ref, and syempre pati yung mga bata eh natutuwa din sila dahil marami silang nakikitang pagkain. Isa talaga ang pagkain sa hindi ko tinitipid dahil ang mindset ko nga, magtipid ka na sa ibang bagay, wag lang sa pagkain. Sobrang thankful pa din ako kasi nakakapag-grocery ako at napupuno ko pa rin yung ref namin at nabibili ko pa rin yung mga kailangan ng mga anak ko. Syempre, hindi ko din to magagawa kung hindi dahil sa mga brand na nagtitiwala sa amin na magpa-promote ng products nila at sa mga komisyon na natatanggap ko. Kahit kasi full-time mom ako, nagagawa ko yung part ko bilang content creator at nakakagawa din ako ng paraan para din kumita ng sariling pera. Kaya naman para sa iba na nilalang lang nila yung pagiging full-time mom, nako, hindi nyo alam yung hirap na dinadanas namin mga full-time mom. Syempre, alam ko din na mahirap din talaga maging working mom kasi yan din naman yung nararanasan ko. Full-time mom ako tapos nag-work din ako bilang content creator. Mahirap din naman talagang pagsabayin kasi nga kapag nanay ka na, wala na talagang trabahong hindi madali. At kapag nanay ka naman na, lahat ng pagkakakitaan eh gagawin mo lahat basta sa malinis na paraan. Yung mga binibili ko lang palang prutas, eh yun talagang tipong kinakain lang ng mga anak ko. Ayoko kasi bumili ng prutas na hindi naman nila gusto. Hindi naman din kasi mura ang mga prutas ngayon kaya kailangan talaga eh maging praktikal. Ganito naman pala yung ginagawa ko sa mga gulay na binibili ko. Hindi ko naman kasi lahat to lulutuin na minsanan. Ini-stock ko yan sa ref namin sa lagay ng mga gulay kaya binabalutan ko siya ng mga tissue. Kapag wala naman kayong tissue, pwede kayong gumamit ng paper bag na brown. Nakakatulong din yan para hindi mabulok yung mga gulay nyo kahit naka-ref yan. Sobrang effective talaga niyan kasi ganito yung palagi kong ginagawa kapag meron akong gulay na nilalagay sa ref.
Nakakatulong din siya na ma-absorb yung moist na nilalabas ng mga gulay.
At kapag ganito naman yung ginagawa ko, tinatagal ng mga gulay na yan, minsan 5 days. Sakto lang din talaga siya sa pang isang lingguhan na ulam namin. Alternate din kasi yung ginagawa ko sa ulam namin. Minsan gulay, minsan karne, tapos isda. At yung ginagawa ko naman sa kangkong, ganito, hugasan ko siya, tapos gagamitan ko siya ng spin dryer. Hindi ito yung literal na spin dryer na naiisip nyo. Yan yung vegetable dryer. So, mapapatuyo niya yung kangkong and pwede ko na siyang balutan ng tissue at ilagay sa ref. Dahil nga sa sobrang busy ko sa pag-aayos ng mga pagkain namin, naku, muntik ko pa nga makalimutan na hindi pa ako nakakapagluto ng tanghalian namin. Yan na nga lang din ang niluto ko, yung tinola. Mabilis lang din naman kasing lutuin yan, papakagisa mo lang ng sobra. Dumating na din pala yung mga sleepwear na in-order ko para kay Baby Athena, pero natawa ako dito kasi nagkamali pala ako at hindi ako nagbasa. Nung una, enjoy na enjoy ako. Tuwang-tuwa pa talaga ako kasi ang gaganda ng mga design. Akala ko nga eh sleepwear to. Yun pala, hindi pala to sleepwear, shorts and t-shirts lang pala tong mga nabili ko. Akala ko nga eh seller yung nagkamali, pero nung chinek ko si Shopee account ko, ako pala talaga ang nagkamali. Naranasan nyo na din ba yung ganyan, yung tipong hindi nyo napansin yung description niya, kaya ang ending, natawa na lang talaga ako sa sarili kong kamalian. Pinahiwa ko na din pala kay Boss Jaja yung pakwan kasi eto yung kakainin namin para panghimagas. Dahil tinola yung ulam namin, yung mga anak ko, nako, eto na naman kami, sa sabaw lang ang kakainin nila. Hanggang dito na muna yung mini vlog namin. Thank you for watching. Bye!